Usap-usapan ngayon sa social media ang viral video na kumalat online, kaugnay sa naging performance ng Kapuso singer na si Julie Ann San Jose sa loob ng isang simbahan. Si Julie Ann ay naging espesyal na panauhin sa ginanap na Heavenly Harmony in Concert o Harana para kay Maria, na ginanap sa Nuestra Señora del Pilar Shrine, Mamburao, Occidental Mindoro. Isa si Julie Ann sa mga mang-aawit na hinahangaan ng iba't ibang henerasyon at marami na rin siyang napatunayan pagdating sa pagkanta. Ilan sa mga kantang inawit ng singer sa naturang pagtitipon ay ang The Climb na kinanta ni Miley Cyrus at Edge of Glory ni Lady Gaga. Inawit rin niya ang ilan pang OPM songs. Ngunit tila hindi nagustuhan ng mga netizens ang kanyang ginawa nang awitin niya partikular na ang kantang Dancing Queen sa mismong altar ng simbahan at sinasabayan pa niya ito ng pagsayaw. Hindi rin naiwasan ng mga netizens na pansinin ang naging kasuotan ni Julie Ann na anila ay hindi angkop sa lugar na pinagdausan ng nasabing concert. Anila ay walang question sa kung gaano kahusay ang pagkanta ng singer sa kanyang naging performance, ngunit saloobin ng mga netizens na sana ay mas naging sensitibo ito sa uri ng pagdiriwang at lugar na pinagdausan. Saloobin ng ilang netizens, wala po question magaling na singer si Julie Ann pero simbahan yan at nasa altar siya. Marami siya magagandang gown. Marami siya pwedeng isuot na iba. Mas lalong di sana siya kumanta ng Dancing Queen dyan. Harana para kay Maria. Tapos Dancing Queen. Tapos nakagown na naghaba, nagslit at spaghetti strap. I mean, she's a great singer but should know the word appropriateness and respect to a sacred place. To the organizers, kahit concert ang theme, dapat may respeto pa rin sana sa lugar. Sana naman yung choice of songs at kasuotan inangkop sa lugar, ginawang kingkoy yung simbahan. Magaling na singer at idol kita Julie, kaso nakakadismaya lang po dahil hindi nyo inisip bago tinanggap kung tama ba mag-perform ng ganyan sa harap mismo ng altar. Nag-sing and dance pa ng Dancing Queen. At talagang ang gown po ay hindi kaaya-aya sa venue. True, sana worship song na lang, madami naman worship song. I mean, pwede din siya magganyan sana kung sa labas, kaso parang di tugma nga naman, simbahan yan tas sa loob mag-concert tas yung song hindi pa bagay.